Sarap.
Yan. May mga kalabasa, sulak at Kain na kayo.
Ang sili.
Sulak, adi ilalagay ko na yung mga gulay na marami. Bulaklak ng kalabasa at pitsay. Yan na. Lalagay ko dyan ng mas maraming ano, pampalasa. Yan. Sulak na. Yan. May mga kalabasa, sulak at sakto sa maulan. May mga bulaklak ng kalabasa. Oh. Kahusay. Maanghang-anghang ho. <coughs> Oh, yeah.
Inubos. Oo. Oo.
Napakasariwa ho ng gulay. Ito lang. Yung gulay yung masarap din eh.
Yan.